Mga kaidol, is magandang mapagpalang hapon sa ating lahat. Welcome back sa aking channel. Uh, panibagong adventure mga kaidol. Ang ganito tayo, yung ginagawa natin dati, manuray tayo. Ito yung lambat mga kaidol. Oh. You know? Yung lambat. Kasama natin si Idol B-Boy mga kaidol.
Idol.
Kasi pag makahuli tayo ng pamain mga kaidol, eh, lalaot tayo bukas, awa ng Diyos. Awa ng Diyos, pa, punta tayong laot. Eh, kung makasakali tayo makahuli tayo ng pamain, eh, makalaot tayo bukas, awa ng Diyos. Eh, bago natin simulan ang ating adventure mga kaidol, eh, tawagin muna natin ating Panginoon, magpasalamat tayo sa Panginoon Maykapal sa paggabay sa akin, sa aking pamilya, lalo na kay Idol B-Boy sa kasama ko, si Idol B-Boy mga kaidol. At nagpasalamat din ako mga kaidol sa lahat ng subscribe ng channel, mga silent viewer ko mga, mga kaidol, maraming salamat sa inyo at hindi pag-skip ng ads. At ingat kayo palagi mga kaidol kahit saan man kayo sulok ng mundo, dyan sa Dubai, kay sila si Roger Sarmiento at kay sa asawa ni si Roger, kay my mates, at kay Doctor G dyan sa Cebu, at kay Sir Charlie Camarote at kay Ma'am Lorna Camarote. Shout out sa inyo mga kaidol. Maraming salamat sa inyo. Sana makasama kayo ni Sir Roger ngayong March. Ingat kayo palagi dyan mga kaidol. Always po ako nagpapasalamat sa inyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa video ko. Ay, mga kaidol, nandito na tayo sa ano mga kaidol. Dumahi tayo dito sa ano, dito tayo, no? You know, yung isla yun, no? Dito tayo mga kaidol. Doon tayo banda mga kaidol, doon. You know. Doon tayo banda mamaya. Kasi yung oras natin mga kaidol ay alas singko trenta y uno yung oras natin. I-update ko na lang kayo mga kaidol pag nakapag-umpisa na kami. Ito nga pala yung gamitin mga kaidol. Ito, panuray. Saka ito naman yung ilaw. Ano yan? Online sa TikTok. four twenty-five. Okay, let's go mga kaidol. Update ko na lang kayo pag doon kami sa laot. Mga kaidol, dito na tayo sa ano mga kaidol, spot. Dito na tayo mag, ano, magpanuray. Eh, medyo mahangin-hangin kaunti mga kaidol, pero sabi nila magkalma na ito mamaya. Siguro nga, kasi parang magkalma siguro ito kasi huminahina yung ano eh, yung alon. Kanina malakas yung alon kaunti kanina. Yung mga kaidol, yung ilaw natin, oh, you know. Online yan mga kaidol, galing sa ano, Japan. Ah, Idol B-Boy ah, pasimple-simple lang.
Mga idol. Ngariya na po yung mga idol.
Ngarya nagpanuray ba no?
Oh, nuray.
Ah, update na namin kayo mga kaidol pag nakaarya na kami. Dating gawi mga kaidol. Yun nga pala mga kaidol, oh. Ang daming bangka mga kaidol, nag-ilaw din yung mga kaidol. Oh. Yan yung mga kapatid ko yung mga idol, yan, yung dalawa na yan. At saka yung ito, tiyuhin ko. Yung ilaw na yan. So, malapit namin sa unahan sa ano, doon, sa Purwa. Okay, mga idol, update ko na lang kayo mga idol pag nakaarya na kami. Magpasilong muna kami ng isda mga idol para ano, pag may silong ng ano, turay, eh, arihan namin. Okay. Abang-abang lang mga idol, abang-abang lang. Okay, mga idol, ang nag-video pala mga idol si Idol B-Boy. Tayo na lang mag-arya mga idol. Para hindi siya mahirapan.
Isa na ang laban. Ari natin mga idol, ari na. Pangalawang buhay mga idol, ari natin. Lagyan natin ng pabigat mga idol, bato kasi medyo mahangin-hangin kasi. Diba boy?
Hmm.
Hangin-hangin kasi mga idol. Para hindi masyadong malayo yung ano, lambat.
Si ano ba?
Ah.
Ano? Ano?
Hmm.
Update ko lang kayo mga idol. Pag ano na mga idol, pag nahila na natin yung lambat, update ko lang kayo. Yan mga idol, yung lambat mga idol. Yan mga idol, hilahin natin mga idol. Si Idol B-Boy naghahawak ng ano, cellphone. Na, ang tawag na paong na sad.
Samot. Pantay-pantay yung ilaw mga idol. Grounded siguro to. Ano? Try natin hilahin mga idol. Baka kung sakaling may ano, may toy. Dawi.
Lapad boy. Mayroon mga idol, mayroon. Mayroon boy. Mayroon yan, oh. Puti. Pag nasa boy.
Hmm.
Kaya mga idol, oh. Puti oh. Yun oh. Puti mga idol. Turay. Yan boy. Boy boy. Sariwang sariwa boy.
Hmm.
Yun oh. Ah. Boy boy. Ya boy. Ya.
Ito mga idol.
Silyo.
Oh. Silyo.
Ulam mga idol, ulam.
Mga idol, update ko lang kayo mga idol pag tapos namin hila, magpatulong muna kay B-Boy pag ano, magtanggal. Yeah. Mga idol oh. Namuti. Yan mga idol, namuti na. Ah, hanggang doon dulo sa mga idol. Grabe, sobrang dami boy.
Dami na.
Thank you Lord. Lah, oh boy. Yan mga idol, namuti.
Chay. Te.
Lah. Oh boy. Namuti boy.
Chay.
Lah.
Te, abot ito.
Thank you Lord.
Chay. Te, gud siya.
Lah, grabe dami mga idol. Tingnan mo mga idol oh. Halos yan doon mga idol oh. Ano? Namuti yung lambat mga idol. Medyo nahirapan si Idol B-Boy. Update ko lang kami idol pag natapos na namin tanggal lahat yung ano, turay sa lambat. Sabi nga pala mga idol, abang sama mga idol ah, Idol B-Boy.
Sama mga idol.
Ah boy, tara na boy.
Tara.
Tara.